Magandang araw, ako si Tatang at pag-usapan nga natin ang pangkol dito sa binubuo ni B B M na independent body or independent commission. Isa ba si Torre ang magiging chief director nito? Ito na ba ang pagbabalik ni General Torre? Marahil ito na nga ang haka-haka at opinyon ng sambayanang Pilipino. Pero bago ang lahat, pag-usapan natin kung ano ba talaga ang independent body or independent commission at ang ghost project at kasong plunder. Kung sakaling mapatunayan na sangkot sa ghost project ang isang individual, ang mga independent commission ay karaniwang binubuo ng mga eksperto o kwalipikadong individual na may layuning magbigay ng obhetibong payo, investigasyon o regulasyon sa mga partikular na isyu. Sila ay may kalayaan na gumawa ng mga desisyon at rekomendasyon ng walang impluwensya ng mga partidong may interes. At ang imahe ni General Torre ang pwedeng gumawa ng mga ganitong aksyon. Ang Ghost Project ay isang termino na karaniwang ginagamit upang ilarawan ang mga proyekto na hindi na aktibo, hindi na sinusuportahan, o hindi na pinapanatili ng mga developer o may-ari nito. Maaaring ito ay dahil sa iba't ibang dahilan, at ito ang tatlong posibleng dahilan. Una, kawalan ng pondo: ang proyekto ay hindi na pinupunduhan o sinusuportahan ng mga investor o kumpanya. Pangalawa, kawalan ng interes: ang proyekto ay hindi na interesado ang mga gumagamit o ng merkado. Pangatlo, mga problema sa teknikal: ang proyekto ay may mga problema sa teknikal na hindi na maayos o mapapanatili, tulad ng mga nadiskubre ng ahensya ng gobyerno, nasira, sirang flood control, at hindi na ipatayo sa malalim na hindi matukoy na dahilan. Ang pangatlo, sabi ni Senator Marcoleta, ay posibleng maharap sa kasong plunder case. Ano nga ba ang plunder case? Ang plunder case ay tumutukoy sa isang kasong kriminal o sibil na may kinalaman sa malawakang pagnanakaw, korupsyon o pag-abuso ng pundo o ari-arian ng gobyerno o pribadong kumpanya. Ang plunder ay karaniwang tumutukoy sa malawakang pagkuha ng pera o ari-arian sa pamamagitan ng ilegal o hindi ethical na paraan. Sa Pilipinas, ang plunder ay isang krimen na nakasaad sa Revised Penal Code at sa Anti-Launder Act, Republic Act Number seven zero eight zero. Ang batas na ito ay naglalayong pigilan ang mga opisyal ng gobyerno at iba pang mga individual na magnanakaw ng malaking halaga ng pera o ari-arian ng gobyerno. Sa ngayon ay hanggang dito lamang ang video na ito. Maari ko ba na mahingi ang inyong like, comment at share tulong para sa aming mga content creator na makagawa ng mga kwento na kaanya-anyaya para sa inyong kagustuhan? Marami akong salamat.